Hello, gumawa ako ng long form video para i-explain ko ng maayos. Dahil may nagsabi sa atin, sobrang OA ko daw sa mga content ko bilang OFW. OA ba yun? Pinakita ko lang sa mga content ko ang totoong buhay ng mga OFW dito sa Middle East or dito sa Saudi. OA ba yun na nagpakatotoo lang ako? Yung mga ginagawa ko natural, pinapakita ko, yung mga sinasabi ko, totoo lahat yun at hindi yun nag-OA. Bakit nag-iimot ang mga OFW? Dahil mag-isa lang kami dito, wala kaming nakakausap. Buti ngayon may reels na doon nililibang ng iba yung mga buhay nila kapag free na sila, nagre-reels-reels sila. So parang nabawasan yung stress nila. Dati napapansin nyo, hindi pa uso ang reels, panay post ng mga OFW. Emote dito, emote doon. Yung mga na broken heart naman. <laughs> Panay post din ng mga broken heart nila. Ngayon wala na. Pero alam nyo, masalimuot talaga ang totoong buhay bilang OFW. Kaya huwag nyo sabihin OA kami dahil hindi kami OA. Ito ang reality ng buhay abroad. Matulog 2 oras, kakain na, daig pa yung training ng mga sundalo. Kailangan mabilisan, hindi ka pa nga tapos sinabi na, "Taali, taali." O, totoo yun. Walang halong biro, walang halong pagkukunwari, walang kaplastikan. Lahat-lahat ng yun ay totoo ang mga content ko. Kung interesado kayo mag-abroad, tingnan nyo ang mga content ko dahil andyan nakapaloob lahat-lahat kung ano mga buhay meron dito para malalaman nyo, magkaroon kayo ng idea.